Para sa unang pambato ng pula.
Hi, nako, eto si Mark Herras, naging Bebot Grand Winner noong two thousand seven. Ang talent, of course, nako, bad boy ng dance floor to. Dancing. Nako, Mark? Diyos ko, binabalbas ka na. Okay, pakita mo ang, ang talent mo. Go!
And you gotta vibe with me, baby, before you get in the range and ride with me, baby. Uh, you gotta shake a little something. Now bring it over here so I can loosen up your buttons. Let me know you got the feeling. Jump up and touch the ceiling. I know you wanna jump around now. Let me see you jump around now. Let me know you got the feeling. Jump up and touch the ceiling. I know you wanna jump around now. Let me see you jump around now. Jump. Oh, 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 oh.
Magaling magsayaw si Mark.
Oh.
Let's ask Michael Jackson. Michael Jackson, how did you like the dancing of Mark?
Well, I'd like to, uh, I'd like, I'd like two cheeseburgers, please.
<laughs> Ba't umorder?
Wala lang. <laughs> Wala akong masabi. Ang galing.
Magaling ba? Nabilib. At si, si Coach Alan, meron kayong pambato para kay Mark Herras on the dance floor?
Oo nga.
Yun lang?
Ay!
Lumapit ka sa amin dito.
Wow! Ang angas ng mga...
Nataranta lahat ng bading. I love you, I love you. <laughs> Huwag kayong ganon. Dapat sa fighting mood tayo.
Oo nga!
Oh, eto, ang ilalaban namin dyan, pang kung fu, si Mister Fu.
Meganon!
Oh.
Meganon. Ano ang tawag sa ganon? Meganon. Di ko alam kung ano yon. Meganon. Isang laro ng panahon. Meganon, Meganon, Meganon. Meganon. Ano ang tawag sa ganon? Meganon. Di ko alam kung ano yon. Meganon. Isang laro ng panahon. Meganon, Meganon, Meganon. Walang ma...
Why not?
Ganon.
Oy!
Why not?
Dito ka na.
Isa lang ang masasabi ko doon. May album?
Ano? May album na!
Ma-album!
Oh, matindi na.
Eto, curious lang ako, Mark Herras.
Po, po.
Bakit,
Lalim na sagot. Opo.
bakit gumaganap pa kayo na bading? Ganong, meron naman talagang bading. Sagutin mo nga yun sa akin.
Um, siguro para lang ano, para sa amin challenging kasi yun eh. Mahirap, mahirap gawin or gampanan yung role ng bading sa T V. Pag kunyari, lalo na kami, pag lalaki, tapos kailangan bading yung role namin, mahirap.
Nako, Mister Fu, parang china-challenge ka nun. Ang mga, ang mga bading ba nakakapag-portray ng lalaki na role?
Meganon! Ba malay ko, bakla ba ako? Etos! Meganon! Pare, wala namang ganyan na pre, para sinasabi niyo bakla ako. Mukha ba akong bakla? Echos!
Oo.
Meganon! <laughs>
Nga naman.
Sinagot na.
Tanong ka ulit, tanong ka
Mister
Ah, ah,
ulit.
Fu,
tanungin ko raw ulit.
Oo.
Pare, mukha ba akong bakla?
Oo.
Naman!
Muntik pa ako mag-apologize. Ikaw talaga.
Correct. Sorry, nakikinig pa naman yung tatay ko, hindi niya alam, dito ako nag-out. Eh, chos! <laughs>
O, dapat masagot mo tong category number one para ano naman, sulit ang pag, uh, pagkagulat ni Daddy sa'yo ngayong araw.
Oo nga. Madali lang naman to. Pwede nyo pindutin ang buzzer anytime you like. Meron kayong five seconds to answer at ten seconds naman pagka-spelling ang pinag-uusapan. Ang unang sagot na sasabihin nyo, yon ang i-consider namin. Kapag hindi tama ang sagot, o kaya pag hindi nyo nasagot ng tama, nako, may chance ang kabilang grupo.
Na mag-steal. First to get three points ang panalo after five categories. Kung sino ang may highest point, siya po ang winner. At kung tie naman, may isa pa tayong tanong.
Ang ganda. Ito na, magkakaalaman na. This is our category number one, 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 one.
Babae o lalaki?
Sakto, babae at lalaki. Tungkol sa mga personalidad ang katanungan, kaya makinig kay mabuti. Kay Precious Paolo!
Hi! Isang tra- excuse me? <laughs> Isang transgender woman ang kanyang role sa pelikulang Ice the Mask nineteen forty-one.
Excuse me, Paolo, pumindot na si Mark. Go for it. Five seconds.
Dennis Trillo.
Dennis Trillo.
Papa Dennis Trillo is correct!
Galing! Party!
Huwag ka makapagmalaki. Hindi lang showbiz si Mister Fu.
Meganon?
My party, party.
Meganon?
Okay, party's over.
Yan.